Masaya ako dati.
Agad ito napalitan
Ng takot at pighati.
Naalala ko pa,
Ang mga matang
tumalikod sa akin,
Magmula noon,
nawala na ang aking kabataan.
nawala na ang mga init.
na kumalinga sa akin.
sa halip, isang buhay na puno ng paghihirap.
Pagdurusa at pagkagutom.
Dahil mahirap kami.
Dahil babae ako.
Ito'y dahil mangmang kami.
Dahil walang trabaho ang aking pamilya.
Ang aking likod na nagdadala ng mabibigat.
Ang aking katawan na ginamit ng maraming lalaki.
Ang aking mga binti na naghahatid ng mga droga
Ang aking mga kamay na nagsisilbi sa iba't ibang amo.
Tulong ng aking ibang kaanak.
Ng mga mabubuting loob.
sa isang raid.
Sa aking pagtakas,
Nakaligtas kami
Nakaligtas kami sa isang bangungot.
Isang pag-asa
ang aming tinatanaw.
dahil marami.
Dahil marami.
dahil marami.
Dahil marami pa ang dumaranas nito.